Attorney?
Hindi po accurate yung balitang lumabas tungkol dyan. Palagay ko po kung sino man yung nagbalita na yun, hindi nabasa ng buo yung inilabas naming reminder.
Mhm.
Yung pong reminder na yan ay pagpapaalala sa lahat ng nasa gobyerno na if you are not holding a political office, you cannot engage in any form of partisan political activity.
Mhm.
Ngayon, sinabi po namin dyan, yung pagla-like or pag-share, at pagre-repost at kung ano pa man na ginagawa sa social media, kung ito ay gagamitin na pamamaraan para sumuporta o mag-impluwensya na iboto ang isang kandidato, papasok po siya doon sa prohibition.
Mhm.
Pero kung wala naman pong panghihikayat na bumoto sa isang kandidato at nag-like lang yung isang tao o kaya nag-share ng walang ibang sinasabing statement, eh valid po yun.
Mhm. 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 Mhm.
Wala pong kaparusahan doon dahil maski po ang Civil Service Commission, kinikilala namin yon bilang
Ah. Karapatan.
karapatan na mag-express ng kanyang kung ano man yung gusto niyang sabihin. Ibig sabihin, part of his freedom of expression po yun eh.
Mhm. So attorney, ibig sabihin, halimbawa ang isang kawani ng gobyerno, meron siyang nilike na ito ay post ng isang kandidato.
Maski sabihin,
Yung pag-like na yon, hindi po yun violation.
hindi po yun violation kasi pwede mo naman sabihin kung ano yung gusto mo at hindi mo gusto.
Mhm.
Huwag mo lang hihikayatin yung iba na bumoto doon sa tao na yun na tumatakbo sa darating na halalan.
Mhm. So pwede rin palang i-repost, wag lang sabihin na please vote certain candidate, yung kandidato na yun.
Opo. Yes ma'am. Yun po yung ibig sabihin namin dyan sa reminder na yan.